Hello, hello, hello mga pare koy. At welcome back muli sa ating YouTube channel. At napalaban na naman si pare koy ninyo. At dalawang araw na tong naghahakot ng tubig dito sa bilges ng ano, barko. Si dito oh. Ito, bali tatanggalin lahat natin yung tubig niya kasi marami na. Bali pangalawang araw ko na to ngayon. Ayun oh. Maganda sana kung hindi magalaw tong barko kasi ano, para tayong lasing na naglalakad dyan sa ano, pag nagtatapon ng ano. Bali binabacuum ko siya. Ito. Bali kahapon nakapag hakot ako ng ano siguro 18 na timba. <laughs> Tapos ito pang ano na, pang lima. Hindi na kasi ako nakakapag-video kapag ano, ganyan kasi mahirap. Maghahanap ka pa ng paglagyan yung pang video natin. <clears throat> Kaya medyo hirap tayo ngayon. Sa bagay, mga ano na lang siguro yon, mga pitong timba na lang siguro. Sana. Eh, pang lima na to eh. Eh, parang hindi pa <laughs> nababawasan. Kaya, ayan, buhay marino. Ito lang naman yung pinakamahirap na parte eh. Maglinis ng ano, ng mga bilges. Pero pag mga ano na, <clears throat> punas-punas na lang, mga gaya dito, mga punas-punas sa mga ayan, mga tubo, madali na lang i-disinfect yan. Hindi pa nga natatapos ito, may kasunod na naman akong gagawin doon eh. Baka bukas na. Parang ganyan, oh, marumi. Lilinisan natin yung mga yan, oh, madumi. Linisan natin tapos sa inano natin sa tubig na may disinfectant. Punasan natin para kan. Kaya kailangan malinisan muna maigi kasi ando mga malikabok. Alikabok yung mga langis na lumilipad. <laughs> Kaya sige lang, banat lang. Maalon pa naman eh, ang hirap maglakad dyan sa ano, papuntang taas. Dito ko nilalagay eh, sa ano, sa sink dito. Yun at natapos na rin natin. Sa haba-haba na eh. Mayroon na namang lumutang. Ayan oh. <laughs> Kasi kanina wala na yan eh. Eh, nag-ano siguro kanina, tumabingi yung barko. Kung ganon. Kaya nandun yung tubig, hindi pumunta rito sa gilid. Kaya wala, naubos na kanina yan eh. <laughs> Yan, ililigpit na natin to at pupunta pa ako mag-check up ng level ng tubig doon sa taas. Kaya nata gumana na yung, umandar na yung ano, fin stabilizer. Ito yung ano, nagano yung pakpak niya. Pag maalon, gumagana yan. Umano yung pakpak niya para hindi mag tabi-tabingi. Ito yung fin stabilizer.